Ay mga guys, mag ano tayo, mag-ihaw tayo ng tuyo. Dapat piprituhin natin to eh, wala ang gas. Uh, mayroong ang ginagamit kasi namin yung ano, ang tawag niyan yung use oil. Kaya lang matagal yun pagka magpapalingas ka, matagal, di agad-agad nalingas. Kaya ito yung naisipan ko, mag-iihaw na lang ako ng ano, sa pamamagitan ng ganito. Ihaw. Ito lang gagamitin ko. Parang supliti. Ayan o. Tuyo. Tuyo na ano. Ayan, ganito gawin natin. Ba? Ayan o. Supliti na tuyo. At hindi namang ano lang eh, hindi lang karne ang inaano eh, pati tuyo, pwede naman. Wala, okay naman ito eh. Safe naman ito mga ganito eh. Kasi ginagamit nga ito sa mga karne. Nagamit ito sa kambing, pag nagpliti ng kambing. Ayan. Diba, inihaw na oh. Wala kasi, matagal kasi pag use oil, papalingasin mo pa yung use oil eh. Kaya wala rin baga, kaya bibili pa ng uling. Matagal na hindi kami gumagamit ng gas eh. Kasi wala akong pambili ng gas, gasol. Kaya use oil. Kaya ito mag-ihaw ng tuyo. Ganito lang. Diba? Ang bango. Talagang para nag-iihaw ka rin sa ano eh. Iihaw ka rin sa uling. Mabango rin. Ayan, di ba? Galing. Isip sana ako kanina kung paano mag-ihaw. Sabi ko mag-uuling, bibili pa uling. Bibili na naman. Sabi ko eh, meron ako dito ano, ganitong ano, butit. Eh, naisip ko pa yung karne nga pwede. Ito pa kaya. Diba? Ayan, pwede lakasan ko eh. Kaya lang, masusunog agad. Pwede lakasan eh. Ano, lakas. Uusok agad kasi. <laughs> Sunog na. Baliktarin natin. Kailangan babaliktarin din kasi ano eh. Kabila lang na ano nasusunog eh. Ayan, ayan.
Luto na yung kabila. Kabila naman. Ayan o. Nalakasan eh. Nasusunog agad pag sobrang lakas. Dapat medya-medya lang pala. Ayan. Yan. Diba? Sarap to, sarap. Yung maliliit na ano, galing ng probinsya. Hindi lang nga nang nadala nila kasi bawal mag ano. Kailangan may bayad din sa, sa pagbiyahe. Ayan lang. Ang sarap ito yung mga ganitong kaliliit eh, kasi lalo pag pinirito, malutong. Yan. Diba? Meron ng inihaw. Kahit walang baga, pwede ka mag-ihaw. Isipan ko bakit ang karne nga pwede dito pa kaya sa tuyo. Mga taba nga ng karne, yan, ano, ginaganito nila eh. Kikita ko sa mga restaurant. Yan. Diba? Ayan, nabaliktad na natin. Ayan. Yung kabila na, luto na eh. Nung binaliktad natin, yung kabila naman. Ayan. Luto na, di ba? Brown na. Maganda nga ang luto eh. Kaysa bagay, kasi yung baga parang ano eh. Ito, ano eh, parang lechon. Diba? Yun oh. Diba, nakala ano na. Yan oh, ang ganda oh. Talagang ano eh. Talagang brown na brown eh. Yan, talagang luto niya maganda. Dagdagan pa natin para lutong-luto. Automatic kasi ito eh, parang may lighter na. Mura lang sa online ng mga ganito. Wala pa yatang isang daan. Tapos eh, bibili ka ng ganito, mura lang din yung pinaka magtawag ito. Rutin.
Ayan. Uh, pa-brownin talaga natin para masarap. Brown na brown. Ah, ayan. Yan ang solusyon. Wala kang uling, wala na rin gas. Meron kami, use oil lang ginagamit, kaya lang matagal kasi magtindi dun sa use oil. Mahirap din mag-ihaw doon. Kaya naisipan ko mag-ihaw. Diba? Yan. Okay na. May ulam lang, inihaw. Yung brown na brown. Ganda.